Ang huling tala ng Barangay San Isidro. Nakaramdam ka na ba ng biglaang lamig sa gitna ng gabi? Parang may malamig na hininga na dumaan sa likod mo pero wala namang tao? Nakita mo na ba ang mga mata na nananabik sa dilim, sumusunod sa bawat galaw mo? Sa Barangay San Isidro, isang liblib na baryo sa paanan ng bundok, may lihim na itinatago. Isang kwento na hinding-hindi mo gustong marinig, lalo na kapag gabi na at nag-iisa ka. Ako si Mang Ramon at ito ang kwento ng gabi na halos kumagat sa aking kaluluwa. Si Mang Ramon, isang matandang magsasaka, ay nakatira sa Barangay San Isidro, isang tahimik na baryo kung saan halos walang tao ang dumadaan sa gabi. Ngunit sa likod ng katahimikan, may madilim na lihim ang lugar. Mga aninong naglalakad sa dilim, mga matang naglalagablab sa gabi, at mga kwento ng mga nawawalang tao. Matagal na kaming nakatira dito pero hindi pa kami handa sa mga nangyayari nitong mga nakaraang buwan, sabi ni Mang Ramon habang nakatingin sa apoy ng kanilang siga. Madalas daw, sa bawat gabi ng buwan ng Mayo, may isang nilalang na naglalakad sa paligid ng baryo. Isang aswang, nagbabago ng anyo, naghahanap ng biktima. Hindi ito ordinaryong aswang. Matalino, mapanlinlang, at higit sa lahat, walang awa. Isang gabi, habang pauwi si Mang Ramon mula sa palengke gamit ang kanyang bisikleta, napansin niyang may kakaibang katahimikan. Walang huni ng kuliglig, walang huni ng mga ibon. Ang tanging naririnig ay ang mabilis niyang paghinga. Nang dumaan siya sa madilim na bahagi ng baryo, narinig niya ang mahihinang sigaw ng isang bata. Lumapit siya at nakita niya si Aling Marta, isang matandang babae na tila may sinasabi sa isang batang babae sa gilid ng ilog. Ngunit may mali. Napansin ni Mang Ramon na ang mukha ni Aling Marta ay nagbabago. Nagiging itim, may matulis na pangil, at ang mga mata niya ay naglalagablab sa dilim. Dumilim ang paligid, nagbago ang mga tunog. Mula sa tahimik na gabi, naging malalakas at nakakatakot na huni. Hindi ito si Aling Marta, bumulong si Mang Ramon sa sarili. Ito ang aswang na matagal nang naninirahan dito. Tinangkang tumakbo ni Mang Ramon, pero nadakip siya ng mahahabang kuko ng aswang. Halos matunaw ang laman niya sa takot habang dahan-dahang nilalapitan ng halimaw. Habang nilalakad siya palayo ng aswang, may nakita siyang kakaibang halaman sa gilid ng ilog, isang halamang gamot na sinasabi ng matatanda ay kayang pumatay ng aswang. Sa kabila ng kanyang takot at pagkahulog, pinilit ni Mang Ramon na makawala, kinamot ang halaman at nilagay sa bibig. Ngunit hindi madali ang laban. Dumating ang isang misteryosong lalaki na tila kilala ni Mang Ramon. "Gamitin mo ang halamang ito. Kaya mong talunin ang aswang," sigaw ng lalaki. Sa tulong ng halamang gamot at ng misteryosong lalaki, nagsimula silang labanan ang halimaw. Naglakad si Mang Ramon sa dilim. Nilalabanan ang aswang habang nakikipagsigawan. Habang naglalaban sila, naramdaman ni Mang Ramon ang malamig na hangin sa paligid. Ang mga anino ay nagiging mas maraming. Tila may nagmamasid sa kanila mula sa dilim. Nang tila papatalsikin na nila ang aswang, may isa pang aswang ang lumitaw. Mas malaki, mas matindi, at higit na nakakatakot. Nang tumalon ito kay Mang Ramon, tumalima ang misteryosong lalaki. "Alagaan mo ang baryo namin, Mang Ramon. Hindi ito ang huli," sabi niya bago siya naglaho na parang bula. Bumalik si Mang Ramon sa baryo na halos wala ng lakas. Ang mga tao ay nagtipon-tipon sa paligid niya at habang siya ay nakaupo sa harap ng kanilang bahay, nagsalita siya. "Hindi ito ang huling gabi ng takot dito sa San Isidro. May mga matang nagmamasid pa rin sa dilim. At kung gabi na, ingatan ninyo ang inyong mga sarili. Dahil ang aswang ay hindi nawawala, sila ay naghihintay." Nagpagulong ang hangin, nagbulungan ang mga puno, at isang malamig na anino ang dumaan.